Epe!
Kuya Epe.
Yan, meron na tayong epektibo sa Senado.
Oo.
Mr. Chairman?
Well, una.
Ang tagal ko pong hinintay ito.
Phillip Salvador, emosyonal na nagtalumpati sa selebrasyon ng ika-42 taon ng anibersaryo ng PDP. Ayon din kay Phillip Salvador, tatakbo siyang senador sa darating na senatorial election ngayon 2025 at magiging epektibong magseserbisyo sa mga Pilipino. Panoorin natin ang video na ito kung saan emosyonal na nagtalumpati si Phillip Salvador sa ika-42 taon ng anibersaryo ng PDP.
Ang tagal ko pong hinintay ito. Kung yung sinasabi nyo, mahal nyo si PRRD, ako, ibibigay ko ang buhay ko para sa kanya. Nagkakilala po kami 2003, together with our senator now, Christopher Lawrence Tesoro Bong Go. Yun na po, tuloy-tuloy po, every weekend, nandun po ako. Totoo rin po yung sinabi ni Senator Bong Go, na talagang gusto kong gawin sa pelikula ang pinakamagandang istorya ng buhay ng isang tao, yun po ang kay PRRD. Kaya nga lang po, hilasan siya. Sa inyo po kung lahat na narito ngayon, sabi nga po ni Mr. President kanina, he did not expect na ganito tayong karami. Alam niyo po, yung pagpunta niyo dito, ang nagpapunta sa inyo dito, ang Panginoon Diyos. Dahil gusto niyang suportahan niyo ang PDP. Medyo lumakas yata ang boses ko. <laughs> Na-excite lang, na-excite lang kayo naman, oo. Matagal na po kami magkaibigan ni Senator Bong Go. As a matter of fact, 21 years na po kami magkaibigan. Hindi ko iniwanan ang taong yan. Alam niyo noon, Nung siya'y nangangampanya noong 2019, kabado yan, nagbabasa, binabasa lahat yung sinasabi niya. Parati ko siya sinasabihan, "Partner, mag-down ano ka na lang, kung ano na lang yung nasa puso mo, sabihin mo." Sabi niya, "Partner, ano pa lang ako, umpisa pa lang ito, pero mawawala din yan." True enough po, nung maging senador siya, spontaneous na po ang kanyang mga sinasabi. Talagang mararamdaman mo ang sinasabi niya na nanggagaling sa puso. Mula noon po, na magkasama kami ni Senator Bong Go, may eleksyon o wala, serbisyo sa mga Pilipino ang ginagawa ni Senator Bong Go. Kasama po ako, kaya alam ko. At noon pa man po, nagseserbisyo na rin po ako sa mga Pilipino. Hindi po ako nagmamagaling. Kay Senator Bong Go po, marami akong natututunan. Kay Senator Bong Go po, naramdaman ko, buhat pa po noong presidency ni PRRD, naramdaman ng lahat ng Pilipino na pwede naman pala. Pwede naman palang ilapit ang gobyerno sa pinakamahihirap na mahirap para hindi na po mahirapan pang umabot sa gobyerno ang mahihirap. Yan po natutunan ko. Isa sa napakalaking natutunan ko po sa kanila. Kaya po, yung pong sinasabi ni Senator Bong Go na ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Panginoon Diyos. Totoo naman po lahat yan. Kapag nangako ka sa mga kapwa mo na magbibigay ka ng serbisyo sa kanila, nangako ka rin sa Panginoon Diyos na yan ang serbisyo mo sa Kanya. Kaya sa inyo pong lahat ngayon, tinatanggap ko po ang aking nominasyon para sa 2025 senatorial election. Salamat po. Mananatili po ako sa PDP hanggang sa huli kong hininga. Tandaan niyo po yan. Maraming salamat po.
Ako po si Phillip Salvador. Hindi po ako abogado, hindi po ako doktor, hindi po ako engineer. Ako po'y isang artista na PDP na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Kuya Epe! Kuya Epe! Kuya Epe!
Kuya Epe.
Yan, meron na tayong epektibo sa Senado.
Oo.
Mr. Chairman?
Well, una paliwanag lang. Ano?